Yo mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Sa ngayon, August na mga kamatik. Nag-uumpisa na akong mag-imbak ng saranggola mga kamatik. Sa ngayon, puro kayas muna tayo. Dahil sa konti pa lang kinakayasan ko mga kamatik. Yan. Ang nakuha kong kawayan mga kamatik, hindi siya matinik. Pero itong klase, malaki siya, matibay naman. Dahil sa ang nakayasan ko mga kamatik, ito pa lang. Kukunti pa lang mga kamatik. Tapos patutuyuin ko pa yan kasi basa pa mga kamatik. Ayan, kailangan pagka may business na ganito mga kamatik, kailangan nagbabasta ka na para pagdating na January, larga ka lang ng larga mga kamatik. Ano pa? Sa ngayon mga kamatik, ito kalahati pa lang to ng kawayan na mataba mga kamatik. Inakuha ko mga kamatik yung matatabang kawayan. Yan, marami pa akong kakayasan mga kamatik. Pakikita ko sa inyo mga kamatik yung kawayan na nabili ko. Masyadong mahaba ito mga kamatik. Ito pa yung iba mga kamatik, pinagpuputol ko na. Ito mga kamatik, ang kapal. Ito mga kamatik, tatlong haba ito mga kamatik. Yan, na napakalaki. Talagang makapal. Yan mga kamatik, makapal. Ang isang haba na ito mga kamatik, 200 bill ko dito mga kamatik sa Bicol. Sa ngayon, tetestingin ko ito mga kamatik kasi ang kinukuha kong kawayan yung matinik talaga. Kasi yun ang pinakamatibay na kawayan. Lalo sa malakasan hangin mga kamatik. Ito mga kamatik, ngayon ko palang susubukan. Mga ganitong klaseng kawayan na walang tinik mga kamatik. Tapos yung mga ganito mga kamatik kapayat, 150 siya. Yung mga ganitong kataba, 200. Bali yung tatlo, 550 ang nabili ko mga kamatik. Ito 5 feet ang taas.
Ito naman 6 feet, 8 feet. Yan mga kamatik, ang mga laki niyan. Kaya ngayon mga kamatik, nag-uumpisa na ako magkayas para pagdating sa January, larga ng larga mga kamatik, kasi by December may bumibili na sa akin yan sa Maynila mga kamatik. Sa ngayon kasi nandito ako sa Bicol, kaya nag-uumpisa na ako magkayas ng kawayan para pagka nagkayas na ako, makumpleto na, saka na ako magbubuo mga kamatik. Para mag-uumpisa na tayo sa paggawa ng mga sarenggola mga kamatik. Sa akin mga kamatik, pwede nyo akong i-message kung anong klaseng ipapagawa nyo. Pwede naman direct sa akin mga kamatik kung magpapagawa kayo ng sarenggola, kahit anong klase, kayang-kaya natin yan mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo na nagkakayas na ako, nagsisimula na ako. August pa lang, nag-umpisa na akong gumawa ng sarenggola. Sa ngayon, pagka marami na ako nakaya, saka ako mag-assemble at gagawa na. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Mga kamatik, yung mga suki ko dyan, January, marami na ako sarenggola dyan. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik, na pinakita ko sa inyo yung mga kinayas ko para sa paggawa ng sarenggola mga kamatik. Yun, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Papakita ko rin sa inyo mga kamatik yung mga gawa-gawa ko rin ng mga sarenggola para lahat ng klase makita nyo sa akin. At magtuturo din ako kung paano ako gumawa ng sarenggola. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat.